Okay mga kaibigan, so ito po, may bago na namang video. Ito pong si, sa totoo lang extreme mga kaibigan, kung saan ito nga pong balitang-balitang uh, pagbaha uh, sa Davao di Umano. So sa mga ini-invite ko mga taga Davao dyan, ano, uh, please comment, ano pong uh, comment nyo dito na uh, ang uh, maunlad, sa mga maunlad din na lungsod na Davao, eh nakakaranas po ng mga pagbaha. Panoorin po natin to mga kaibigan.
Ilang taon nang nanunungkulan ang mga Duterte sa Davao City.
Tulip Drive, Matina. Ah.
Simula kay Rodrigo, tapos si Sara at ngayon si Baste.
Okay. Tatlong ano na. Tatlong Duterte na. Okay. Baha nga.
Pero walang ginawa ang mag-aama sa problema sa baha sa naturang lungsod.
Okay. Ah.
Ang tanong ngayon, saan dinala ng pamilya
Deca Homes, Talomo. Ano to? Deca Homes, Talomo, Davao City. Baha nga, no? Parang, para siyang subdivision, pero may baha nga, mga kaibigan. Kung may mga nanonood na taga dyan, comment down below. Uh, let me know kung nasolusyon, nasolusyonan na po ba to ng L G U ng uh, Davao o talaga pong binabaha pa din, ano? Um, sige po, pagpatuloy natin yung video.
Duterte ang mga pondo nila na galing sa kaban ng bayan?
Okay.
Umabot sa higit twelve trillion ang utang ng Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni Digong.
Agdao Public. Agdao Public Market. Baha din, mga kaibigan. So, nung una ko pong kinontent tong baha sa Davao, may mga nagsasabi na hindi, tabi kasi yan ng ilog, kaya baha. Pero ito, nakita natin kanina, subdivision eh, hindi naman ilog. Ito naman, Agdao Public Market, makikita naman natin may mga establishmento. Hindi naman to ilog, no? So, please let, let me know, uh, bakit to nagbabaha? Tabi ba to ng dagat, tabi ng ilog, o konting ulan, babaha? Kasi pagka bumabaha, mga idol, alam, alam naman natin, drainage system, no? So, uh, naungkat din yung mga gaano kalaki yung pondo, lalo na yung last, <coughs> ang usok, lalo na po itong, uh, itong si uh, Paolo Duterte na meron pong uh, sa tatlong uh, tawag dito, sa tatlong taon ay meron pong uh, meron pong humigot kumulang na fifty-one billion, no? Uh, let me let me hear if that will be correct. Uh, tingnan natin.
Wala man lang siya nagawa sa baha sa kanyang lugar. Si Congressman Paolo naman nakakuha ng fifty-one billion pondo para sa Davao pero hindi naramdaman ng mga Davaoenyo.
Okay. So sabi po dito ni uh, sa totoo lang extreme, si Congressman Paolo Duterte daw po, ayan ah, uh, ito po ay uh, kinumpirma to, no, ng D P W H, ay uh, nakakuha po ng uh, suma total na fifty-one billion, hindi million ah, billion na pondo po, no, mga kaibigan. So kung yan po ay, di ba, kinumpirma na ng government agencies, bakit po yung problema sa baha hindi po masolusyonan? Di po ba? Ako po hindi ako nagmamarunong, hindi ako nagsasabing madali lang yung solusyonan. Pero kung ako may fifty-one billion, men siguro, di ba?
Nung panahon ng tag-init, malamang pinagawa ko na yung drainage system, kung may mga clogging man dyan, di ba, para pagdating ng tag-ulan o kung may mga hindi inaasahang bagyong dumating, eh talaga nga naman pong uh, makakakita tayo ng pagbabago, makakita tayo ng development na hindi nababahain. So, saan po napunta yon, di ba? Kung ganun kalaking pondo, fifty-one billion ha? Kaya po yung ibang syudad nagsiselos eh. Di ba po, nung nakaupo po si, uh, si Presidente Duterte, ang nakuha po ni Congressman Paolo Duterte na, na pondo sa kabuuan, no? Eh, fifty-one billion na, malaki-laki nga, no? So, ngayon po kasi, uh, medyo uh, umaalma siya dahil uh, ang approved budget ngayon ng Davao ay nasa five hundred million na lamang, no? Well, sabi naman ng sabi naman mga kaibigan, nung nangangasiwa sa budget, eh di ba? Eh, hindi naman lagi araw, no? Minsan gabi. Siguro araw dati sa Davao, ngayon araw naman sa ibang uh, L G U. Yun. Ganun lang naman yun eh. Eh, panoorin pa natin to.
ang pondo na para daw sana sa flood control ng Davao? Si Sara naman na daan-daang milyon ang confidential
Toril. Aba, saan tong Toril? Parang, parang agos ng dagat to ah. Parang flash flood yung ano, Toril. Sino pong mga taga dito? Shoutout po sa inyo. Malakas ang agos, medyo delikado po ito, no? Kung ikaw ay nagmumotor, naglalakad, kasi baka mamaya may mga manhole dyan. Naku, ma, delikado tong ganito kalakas na agos.
intelligence fund pero hindi malaman kung saan ginasta ang pera ng taong bayan.
Ayan na. Ayan na.
Pagmamalaki ng mga Duterte, galit sila sa mga korap.
O, ito.
Papaano nila maipapaliwanag ngayon ang bilyong-bilyong pondo na nakuha nila kung saan nila ito dinala?
Mm-hmm.
Ang pamilyang Duterte ang tunay na mga magnanakaw.
Uy.
Tama na ang isang korap at mamamatay tao na Duterte na namuno sa ating bayan.
Mm-hmm. Napakabigat, no, na statement from uh, to- totoo lang. Ito, nagtutulak, oh. Nagtutulak. Ano to, jeep? Mga kabataan, oh. Nako, eh delikado po yan sa ano, sa leptospirosis, mga kaibigan. 'Di ba? Nako po, ako po, 'di ba? Kung ikaw po ay uh, uh, residente ng Davao, nagbabayad ka ng tax, eh marapat lamang siguro na yan, sa, sa aking palagay, ang baha, mga kaibigan, kahit saan, kahit sa Davao, yan po ay isa talaga sa challenge ng mga kung sino mang uupo dyan. Kasi, how can you solve the problem of flooding? Okay? If you have enough budget, so sa panahon ng uh, tagtuyot pa, tag-araw, eh talagang dapat gawin mo na yan, no? Kung ikaw may bilyong-bilyong uh, pondo, siguro, di ba? Hindi natin sinasabi na perfect. Di ba? Kahit naman kasi sa mga maunlad na bansa, Japan, kahit Amerika, binabaha din eh. Pero syempre, di ba, kailangan makita ng development yung taong bayan. Sila yung nagbabayad ng buwis. So, people, kayo na po ang maghusga, mga kaibigan. So, sa mga pondong yan, yung mga numbers na inyo pong narinig dito kay Sa Totoo Lang Extreme, saan po yun napunta? Bakit po hanggang ngayon binabaha pa rin po ang Davao? SilverVoice T V, magandang gabi po sa inyo lahat.